Panoorin natin to mga gar. Ito nga, galit na galit itong nakasombrelo. Ayan o, bata pa yan, teenager pa yung ano yun, nakasombrelo. Inawat lang nito. Naka-light green. Kawawa si ano, si Manong na naka-violet. Ayan o. Ang sabi kasi dito guys, lasing daw to si Manong. Eh, parang dumaan siya sa mga ano ng kabataan, natapakan daw yung ano, dahon ng saging, kaya galit na galit tong mga to. Ayan o, yung sombrero binalikan niya. Buti may umaawat lang talaga. Ito, inaawat ng naka-light green. Kawawa oh. Eh, lasing din kasi ito si Manong eh. Eh, naasar nga dahil nga sa tinapakan nga daw yung dahon ng saging na pagkakainan sana nila. Yan, buti lang inawat. Ang dami niyan mga par. Marami magkakasama yung mga yan. Si Manong nag-iisa lang to eh. Kawawa din eh. Kaso lasing na rin kasi to si Manong eh. Eh, napag-initan niya siguro dahil nga dun sa nagawa niyang natapakan yung dahon ng saging na pagkakainan dapat ng mga kabataan na yun. Ayun, tignan si Manong naka-violet. Uy, shit. Nako. Binawian pa nito nakadilaw oh. Kawawa talaga. Buti inawat lang. Ayan, lumayo, lumayo na lang si Manong. Lumayo na lang siya. Eh, dami nga nun eh. Nagtutulungan siya nun.